Alam mo, Mr. Ah, si Morales. Jingo, si Jingo, please, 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 please. Huwag mong pakikalaman yung kaso ko. Problema ko yun. Yung kaso mo ang ayusin mo. We just saw a video which um, Mr. Morales took from his own recording of the CCTV. Recording house. in progress. Would that be correct, sir? Yes, sir. Um, putol po eh. Sino po nag-edit? Yun po yung downloaded po doon sa... Hindi po, putol po, po sa... eh. Hindi pa naman sila nag-goodbye sa isa't isa eh. Wala na eh. Yun po, nag-automatic po yung Your Honor dito sa memory sa cellphone, Your Honor. Eh, nasan po yung kabuuan? Ang hirap naman po magpresenta tayo ng video na pinutol lang po, sa gusto nating iputol doon. O no? nagkataong yun ang sabi ng cellphone. Kabuuan Your... video po, nasan po? Nandito po sa cellphone, Your Honor. Pakisubmit po sa komite, Mr. Chairman. If you may, yes, I um, uh, submit um, to this committee uh, the unedited uh, recording of your uh, yes. CCTV. Yeah, honor. And Yung, number two, sino uh, po naglagay ng mga dialogue? Bali, nagpatulong po ako. Sino nga po? Sa pamangkin ko po. So kayo na lang po ang nag-supply ng mga nakasulat doon. Hindi naman po yan AI na lumalabas doon sa CCTV nyo na yung sinasabi ay lumalabas. Hindi, hindi naman po, yon So, interpretasyon nyo na lang po yun, yung mga nakasulat doon. Based Bas po doon sa sinasabi so, po. Sa pagkakarinig nyo. Apo. Apo. Thank you, thank Mr. You, thank you. At yun naman po, bali, kinumpirm naman po nung yes. kaibigan ko, ula, si ula. Mr. Romeo Enriquez po. Oo, unang tanong, bakit nandoon siya sa bahay mo? si Enriquez. Bumisita lang po siya na bilang kaibigan at may dalang ano, uh, candy. Yun lang. Apo. <laughs> kasi nga, kasi nga po, napanood niya po ako noong April 30. Napanood po niya ako doon yung sa, ano, nagkaroon po ng Senate hearing noon. April 30, kinabukasan May 1. May 1. At eh, napadaan lang siya sa bahay. Ngayon nang, nang nag-uusap kami, nagkukwentuhan kami patungkol dito sa Senate investigation. Ang sabi niya, tumatawag sa kanya itong Eric Santiago na ano, sabi niya kilala mo naman yun. Oh, sabi ko kilala ko, yung taga-NAPOLCOM. Do, do Now, you think uh, kasama yun sa plano niya pagpunta sa bahay mo na mag-uusap sila or Kulang. Coincidental lang Ay, na tumawag si Santiago. Hindi, hindi ko po alam kung meron na silang previous na pag-uusap o ano man po. Basta Kaya nga, po. That, that very important na i-submit mo to this committee yung unedited uh, recording Mr. para kinakailangan natin yun. Yes, sir Honor. Mr. Sir, how yes. can we be sure if the video that is going to be presented before the committee is totally unedited? We, we will knowing this this uh knowing this person who has a lot of uh, criminal records, we will we will seek the, the expertise of the PNP Anti Cybercrime Group alam nila yan kung yan ay uh, pinagputol putol o unedited yan so yung buong recordings mo okay lang sa'yo kung papuntahin ko sa'yo yung PNP Cybercrime Group para to retrieve the recording eh, it's okay with you. Your Honor, at eh, Your Honor, eh, parang hindi naman po sa maganda yung sinasabi ni ano no, ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para namang ako talagang ang hinuhusgahan eh ako may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador no, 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 ay no, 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 na, no na po. Ay eh, wag naman po. Alam Ganun mo, po, ay, mo ay, Mr. Uh, alam mo, alam mo, alam mo, please, mo, yung kaso ko, problema ko yun, yung kaso mo ang ayusin mo. Your Honor, ha? in, ang kaso ko po, Your Honor, hinaharap ko naman po. Please, at ako uh, hindi uh, na, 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 Order, po. order, order. Please, silence. Una, Mr. Morales, please do not question uh, Senator Jingoy dahil trabaho niya yan bilang senador at vice chairman ng committee na magtatanong sa iyo. Pero kung sinasabi mo na nasaktan ka dahil ikaw Akusado ka pa lang siya kunbiktado na tapos pinapalabas sama-sama ka. Well, that's your opinion. Please, eh, uh, insulting 'yan on the part of the of this committee. Hindi lang sa person ni Senator uh, Jinggoy, pati ako as chairman, para bang uh, harap-harapan, uh, pinapahiya mo yung committee. Ako, I'm just advising you. Hindi ako galit sa iyo, just giving you a piece of advice si Sir jinggo ay nagpe-perform ng kanyang mandato as Vice Chairman of this committee. Kaya expect mo lang rin na magalit siya kung uh, mo mong ganon. And expect also na yung uh, opinion mo na ganon. Pero sana huwag tayong humantong sa personalan dito. Ha? Uh, ma ma mawawala tayo sa ating uh, sa ating uh, objective. Okay? Yes, sir. Uh, Chair. patawarin niya po ako. At nabigla lang Mr. po reprint, ako refrain from uh, doing those